Naku, baka tulog si Amira.
Lakad na.
O, tara na.
Oh, magsalita ka na.
Hello po mga bro sis yan. Bibisita po kami sa hipag ko na nanganak.
Nanganak.
Hindi po kami nakapunta nung nakaraan eh.
Dito kami sa Taal, Batangas, sa Tambo, Santa Teresita, Batangas.
Ayan po. Liz, tabi mo yung pinto.
Ay, ikaw na! May hawak ako mamaya na yaman na.
Kasi,
Wala man siguro makukuha doon.
yan.
Ah. Tao po, tao po, mamamas ko po.
Huwag ka maingay mo. Tulog si Amira.
Aya mo para magising ha?
Gising na nga.
Ay, halika be!
Hindi naman.
Liz.
Teka lang, kuhanan ko lang tong bata.
Hindi naman. Parang sa ira din eh.
<laughs> Kanino kamukha?
Mamamas ko po, mamamas ko po.
Kanino to kamukha?
Kanino daw kamukha?
Ay, ka-cute na
Kanino kamukha?
Kanino kamukha?
batuta na yan ah. Hello!
Kanino kamukha yan?
Okay!
Oh, sino daw kamukha?
No! Ano?
Ay, naiyak na.
Ah, ay, ay, randing-randi man.
Ay, Randy pala. <laughs> Ay, Randy pala. Kamukha pala na Randy.
Ay. Wala ka juan, puro randi.
<laughs> Randy pala ito.
Buksan yung ilaw.
Oh, lakad doon, oh.
Baka masilaw si Amira.
Hindi.
Hoy, lagay mo doon.
Ano ba yan?
Ano ba to? Ano?
Sabi niya, sino ba itong mga to? Ginugulo ako, natutulog ako eh.
<laughs>
Ah, nagunat siya. Ay, sige, gising, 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 gising. Eh, kamukhang kamukha din eh. Xerox copy ni Ira to.
Nino?
Nagbabago pa siya. Bata pa.
Sambo na yan, di ba?
Mm-mm.
Pero parang sa Ira din eh, no? Ng baby.
Mm.
Na.
No, ano, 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 ano? Ay, unat, sige.
<laughs>
Kailan kayo uwi doon?
Sa ano? January 18 pa.
Hawakan mo to.
Ah, ganun.
Bakit?
O aalis si tito mo, pupuntang Vietnam.
18 pa ta. Ay, oo nga pala.
Hawakan mo to.
Oh, baby.
Ta, hindi ko na naibalot.
Ay, wow! May pa-regalo.
Baka mabasag.
Salamat. Ay! Alam na alam mo, may ano ako sa kape ah.
Siyempre, kulay blue din yan.
Wow.
Ito kay Amira.
Months. Ano yun?
Kami wala man kami trabaho eh. Siya lang may trabaho, si Bunso lang eh.
Ano ka ba?
Hindi ko alam kasya kaya sa
Yeah, wala kami.
Thank you, Tikim.
kanya.
Thank you po.
Hindi ko alam kung kasya. Pero pang 6 to 12 months yan eh.
Yan. Yan, dito po kami ngayon mga bro, mga sis sa Batangas.
Hindi dito.
Dinalaw po din namin yung hipag ko na bagong panganak. Yan, ayan po, dito kami sa bahay nila. Ayan po, ang ganda rito. Ayan, sa taas po, mga bro, mga sis, ayan po. Ayan. Magandang tanawin dito sa may terrace nila. Ayan po. Doon banda po ang Taal Lake. Ayan.
Ayan po. Oh. Punta po sana kami ng tabi ng lake, kaya lang magsha-Shanghai pa. Medyo masakit po ang paa din kasi ni TNT kaya hindi kami makapunta. Bukas na lang po siguro mga bro mga sis. Hindi rin kami makapaghunting. Gawa ng galing po kami ng sementeryo. Medyo matraffic din po doon sa may pupuntang Taal. Yun, hinapo na po. Magsha-Shanghai pa daw po kami gabi na kung pupunta pa kami ng Lawa. Baka pamaya na lang, ay pamaya or bukas na lang po siguro ng umaga. Tamang-tama. Magandang exercise din po yun. Yan po mga bro mga sis. Yan, oh. Dito po sa may taas to ng terrace nila. Yan. Masarap po hangin dito sa probinsya, sariwang-sariwa ba? Hindi siya polluted. Yan po. Ayan. Ayan po mga bro mga sis. Oh. Ayan. Papasok na po ako doon sa loob po. Ayan. Nandun po sina Sis Liza.
Hindi, kailan lang nawala. Ang ginawa ko.
Oo nga, ibig ko sabihin, hindi ingatan ni Randy, saan ba pati kay Ira?
Ayan po.
Oo, yung kay Era nawala yung ano.
Nako, parang
Ang
Ayan po
namumula siya ta.
ginawa ko yung, kaya nga, namumula nga.
yung baby.
Ang ganda ng buhok nito, tubo ng buhok niya. Oh. Pera usog, pera usog.
Ano?
Pera usog.
May bisita ikaw.
Nga, ang kilay.
Lumuwas si tito mo.
Kaya nga raw na ano pa ni Papa kanina.
Oo nga, manghingi pa naman sana ako ng chocolate para panghanda ko.
Saan? Saan ito kasi? Wala
Saan
Wala na, may
na.
chocolate?
chocolate ko.
Wala na. Matagal na kasi yon, yung ano pa yon. Naubos na.
Siya.
Kayo ng tao dito, ta?
Doon sa Maynila, meron doon.
Yung buhok ang tagal niya.
O sige po mga bro mga sis, hanggang dito lang po munang muli ang aming i-share at mabahagi ni Sis Liza. Sa napadaan po pala dyan sa aming channel, paki-subscribe, like and share at pakipindot po ng notification bell para lagi kayong update sa aming pang mga susunod na video. God bless po sa inyong lahat at marami pong salamat sa mga mahal namin subscriber. Bye bye po.